Suportado ni Senadora Nancy Binay ang pagpapatayo ng mga dagdag na community fish landing centers sa lahat ng mga munisipalidad na nasa coastline o baybayin at iba pang fishing communities sa bansa. Sa naging pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, pinaalala ni Binay sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na isama sa pinapanukalang twenty twenty-four national budget ang pondo para sa pagpapatayo ng mga community fish landing centers at mga fish landing center to market roads. Giit ni Binay, makakatulong ang mga community fish landing center sa pagpapataas ng kita ng mga mangingisda sa Pilipinas. Binahagi naman ni Attorney Asis Perez ng Tanggol Kalikasan na nasa seven hundred fifty fish landing centers na ang naipatayo ng fish landing center sa bansa. Ang uh, pagpapatayo nga nitong uh, sinasabing C F L Cs ay isang uh, inisyatibo ng uh, pamahalaan para mapaganda ang kondisyon ng mga fishing communities na may mataas na poverty incidence sa iba't ibang rehiyon. Layon rin itong bawasan ang post-harvest losses. Ang pasilidad na ito ay bubuksan bilang venue para sa skills training sa disaster resilience fisheries-based livelihood at resources management.
Um, ah, ang ginawa po kasi natin dati, we determine sino po yung first seven hundred fifty na pinakamarami ang mangingisda na bayan. Tapos po yung sino po ang pinakamahaba yung coastline. So those are the two criteria for determining whether or not uh, we have to build a fish landing. My view is that all the municipalities po should have at least one. Uh, but at that time kasi we have limited budget, so we have to prioritize.
So one thousand.
So ang naging basis po ng prioritization would be yung coastline length and the number of fishermen in the area.
So if you talk of municipalities, it's one thousand five hundred.
More than one thousand po yon. one
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.